Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa Francis. Nasa Dubai siya ngayon, okay?
Sabay siya, sir. Tapos may nagtatawas naman doon, eh, ang sabi, meron daw talaga, pero
Dalawa po, dalawa. Kilala lang po nila eh.
hindi naman huli-huli.
Kilala.
Kailangan tawag sa akin, hindi mo makan yung kuwan mo ni Papa, dapat daw makita po. Kaya orang ng sakit niya dito, sir, sa may kidney.
Mm.
Eh, hanggang sa kuwan, ayos naman na daw, stable naman na yung kuwan niya daw, sir.
Oo.
Tapos nung una, dito lang din sa paa, sa rayuma niya.
Mm.
Gaano karami? Yeah.
Tapos hanggang sa hindi na nakalakad, sir.
Gaano karami kasi?
Pero daw kalaming asin, sir.
Ako kunti lang para ka nag, ano ng itlog, pritong itlog, kunti lang.
Kahit kunti lang daw po ta.
Konti kasi.
Opo.
I-try mo nga yun sa cellphone ko, tayo tayo kukunin yung ano ni Papa mo.
Dita, yung cellphone, yung kwan po ni Papa kayo po tatawag, ta makikita po yung camera.
Kukunin yung
Pag po kasi ako tumatawag, hindi po nakikita agad eh. Saglit lang, sir.
Sige lang, sige. Shout out sa lahat. Andito si Team Apo sa Infanta, Pangasinan at mamaya may biyahe pa tayong Pangasinan, Dao to Santa Maria, Bulacan. Inuna lang po natin ito, siningit natin sapagkat kumbaga paikot po kami. Shout out kay Brother Marvin. Ito po ay taga Brunei, mga Team Apo ho yan. Dalawang Team Apo ng si Brother Kent. Sa mga taga ano naman, Pandacan, shout out kay Roy Ben Capistrano at kay Brother Rap. Kami na lang po ang natitirang Team Apo sa grupo na to at hindi pa rin po nabubuwag si Team Apo Chalyn at si Apo Eric. Ito po, magsisimula na ho kami sa panggagamot. Okay na po? Okay. Ay, si tatay. Ito, nasa Dubai. Tay, magandang tanghali. Kung tanghali ho dyan, o hapon. Mm. Okay, tay, aalisin ko yung inilagay sa'yo, tapos ibabalik natin sa tao. At nandito lang yung mangkukulam sa area dito sa inyo, na kilalang kilala nyo po, at dalawa nga ang bumibira. Ngayon, ang ano natin, tay, by faith, manalangin ka na gagaling ka. No, tay?
Basta manalangin lang po at aalisin ko yung nilagay sa iyo sa mga oras na to. At may papadala po akong pang-protection dyan. At yun know, sana mabilis ang agad-agarang makarating dyan na. Okay, simulan na po tayo ha.
Apo Chalyn,
Pa?
Meron pong, hello po, meron pong nakadikit sa bahay niya yung ginagamit po nung nagtatawas dito. Yung pula pong nakadikit.
Mm-hmm.
Tatanggalin po ba yun?
Eh, hindi, kahit hindi na po. Isa naman pong kapatiran ko yan. O kahit hindi na po, basta may aalisin lang po kung inilagay na.
Ayan po yung paa niya, Apo. Hindi po siya makatayo man lang. Wala po siyang lakas para tumayo at lagi po masakit.
Oh, maga na yun ah.
Palipat-lipat po yung sakit.
Mm-hmm.
Minsan po sa tuod, minsan tuod, tuod.
Opo. Opo.
Ganun po ang nangyayari sa kanya.
O sige po, basta yung tubig pakiready at mamaya ipapainom natin sa kanya, kalahati lang. Tapos dadagdagan na lang ng dadagdagan yung kalahati. Refill lang ng refill na.
Konting asin lang po, ala.
Apo, apo, ready na po tayo ngayon ha. Pakihawak ko para makita nila yung panggagamot natin. Okay. Okay. Dito sir, pa. Dito lang sir. Tapos sandal ka pa ganun. O sir, tingnan natin ha. Pangalan ni tatay?
Christopher de la Cruz, Senior.
Christopher de la Cruz. Diretso lang. O ito ha. Pag ito sumakit sir, may sakit doktor siya na. Pikit? Wala. Wala. O ito po yung bleeding itim na hanggang ngayon kasama nila. Kaya sakit. Ito naman ang kulam. <clears throat> Ayan na. Sabi mo hindi mo na kaya sir ha. Sa Torarepo, Teneta Pararotas, kasi nung gumagambala kay tatay na nasa Dubai, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos ang nakatakutan sa perno. Ang sa Diyos sa das kamara, Elohe sa bawat hallelujah ba? Ela, Aum. Paktum. Puh! Kaya pa? Hindi na? Alisin ko sir ha, alisin ko ha. Mama, alisin ko na lang. Baka may mangyari po dito sa ano, sa ginagamit natin tao. Huwag mo mulat, huwag mo mulat. Gagamitan kita ng bond paper, huwag mo mulat. At ipapakita ko sa mamaya ang bond paper para makita mo kung may laman na matigas o wala. Huwag mo mulat, sir. Sandali lang. Sisip-sipin po nito. Okay. <clears throat> Satur, Arepo, Tenet, Operarotas. Sir, gamitan mo ng dalawang kamay, huwag mo mulat. Mula ulo. Mula ulo, pag ganun, pag ganun. Sige, dalawang kamay, dalawang kamay.
Sige pa, sige pa. Ganyan ka lang, sir, ha? Sige, sige lang. Kuya, halika. Para makita mo yung panggagamot ko, mapanoorin mo. Sige pa, sige pa.
Ay ko, sir. Ay ko.
Sige pa, kunti na lang. O, tingnan mo ito, kuya, ha? Wala akong nilagay na matigas dito, ha? Sige pa, sige pa, sir. Sige pa. O, tingnan mo, ha? O. Puh!
Ay.
Bond paper lang yan, oh. Mamaya papakita ko sa'yo. Huwag kang alis dyan. Sige pa, baklas. Kunti na lang, sir.
Sir.
Kunti na lang, kunti na lang. Kaya pa, hindi na. Kaya pa.
Ay.
Oo. Sige pa. Dalawang kamay mula sa ulo. Ako sa tuhod, sir, ha? Ako sa tuhod. Kasi sa tuhod siya tinitira, eh.
Ay. Aray ko, sir.
Kaya pa? Hindi na. Ha? Sige pa, sige pa, sige pa.
Ay.
Kaya pa, hindi na. Ha?
Aray ko, sir. Aray.
Kunti pa, kunti pa, kunti pa. Marami nilagay, eh. Sige pa.
Aray, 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 aray.
Panginoon kong Hesus, sa kamadakila, mingaw ng basbasayo, napatayin ko gumagambala kay tatay sa Dubai, sa Ipratri, sa Mek, Atal!
Aray.
Yung tubig niyo, wala kayo? Mulat na, mulat na. May asin din ito?
Yun, sir.
Sir, kailangan maubos mo to sa maghapon na.
Oo, sir.
Pagka ganyan na lang, dagdagan mo. Kailangan maghapon maubos mo. Sige, inom ng marami. Inom ng marami. Okay. O, tinan mo, sir, ha. Pakihawak lang. Tinan mo yung ano, ha. Tinan mo, sir. Ito na, inalis ko, ha. Tinan mo, ha. O. Wala laman. Wala akong nilagay na palaman para masaktan siya, ha. O, kukuha tayo ng isa ulit. Isa lang. <coughs> Ayan. O. Pero hindi ka na masasaktan. Kasi wala na. Ayan mo, ha. O. Pakipindot nga. O, yupi. Wala laman, ha. O. Pikit. O. Wala. O, tinan mo yung tiris ko, ha. Yung din ko, o. O, ito naman yung engkanto kanina na masakit din. O. Oh. Kita mo? Wala. O, ito yung kulam. O. O. Sir? Wala. Mm. Mm. O, tingnan mo din ko. Kita mo? Mm. Wala pa rin. Ibig sabihin, sir, wala na, umalis na. Kaya lang, ang ano natin dyan, asan si yung tubig. Sir, pakihawak to. Sunugin na ang posporo. Okay na po.
Ah, sir. Asan yung tubig mo?
Ito po.
Pakitutukan po ng camera, pakitutukan. Medyo ano, hindi ko po makita yung bunganga eh. Ayan, ganyan, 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 ganyan. Huwag babaguhin. Ah, ma'am, pakiinom yung kalahati, tapos yung kalahati ilagay sa kitchen. Tapos yan po, araw-araw niyang iinumin. Tapos yung iba po, ipampupunas mula sa ulo hanggang sa paa. Pupunasan po ng bimpo. Bagong gagawin, ma'am, makinig. Kukuha ng towel, tapos planggana, lagyan ng maligamgam, tapos yung manggagaling po dyan, kumuha ng isang baso, ibuhos po sa planggana. Naririnig niyo ako?
Opo. Bali, ito po kalahati, ilalagay ko po sa pitchel, dadagdagan.
Opo. Opo.
Tapos doon po ako kukuha ng pangilamos niya, isang baso, ilagay sa planggana.
Hanggang ano po, mula tuktok bunbunan hanggang paa. Tapos yun, doon na rin po kukuha ng pang-inom araw-araw. Tapos habang umiinom po siya, subukan niyang ipitik na ipitik yung tuhod niya para malaman nun natin kung nawawala na. Uulitin ko po ha, kumuha ng isang planggana na maligamgam, tapos kumuha dyan sa pitchel, isang baso, ibuhos po doon sa planggana. Okay. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Muli ang Team Apo ay papatungo naman po sa ibang lugar upang manggamot. Maraming salamat. Puh!